Ipinagdiwang sa bayan ng Libmanan ang ika-451 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan. Dinaluhan ng iba't ibang LGU official, SK, civic organization at iba't ibang paaralan.
Nandito tayo ngayon sa bayan ng Libmanan kung saan ginaganap ang ika-451 founding anniversary sa bayan ng Libmanan. Dinaluhan ito ng mga local official, mga head, mga kapulisan, kabilang na dyan ang 75 barangay ng Libmanan, SK official, at kung makikita nyo sa aking likuran, ito po yung mga barangay na dumalo sa mga oras na ito. Kasama rin dyan ang iba't ibang paaralan dito sa bayan ng Libmanan.
Ayon kay Mayor Jess Camara, malaki ang pinagbago ng Libmanan na pinakamalaking bayan sa probinsya ng Camarines Sur.
Ito po ang signifikanteng ginawa natin na pagbabago na kailangan alamin natin. Soon, we will launch e-library. Magtatatag po tayo ng e-library at makikita niyo po, nag-issue tayo ng executive order. Pinagbawalan ko na po ang maglagay ng anumang mga dikit sa Morales Ruin because we will execute memorandum of agreement. Gagawin po natin municipal museum yung Morales Ruin yan dyan po. So yun ang ginagawa po natin.
Nagkaroon din ng maiksing programa at pag-unveiling ng SGLG o historical marker kung saan ipinagmamalaki ng alkalde ang pagkakakuha ng Seal of Good Local Governance.
Ngunyan po, i-unveil ta ang SGLG marker for the first time na nakuha po sa banwaan ng Libmanan. Sa gabos po ng mga Libmaneños outside Libmanan, outside Camarines Sur, Libmaneños abroad, regalo mi po ni sa saindo.
Isang parangal na iginagawad ng Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas na nagpapakita ng mahusay na pamamahala.
This is the first time po na nakuha ini kan banwaan ng Libmanan. We are very much proud. Iyo po niyan regalo kang mga local government officials, department heads, rank and file employees, national government agencies, sa pagko-collaborate tangani pong ma-attain ang napaka-prestigious awards.
Eli Balbin, CSN.